Naitanong niyo na ho ba o kung sakali man po ay maaari niyong itanong na yung pong recipient ng 4Ps ay pwede pa rin pong makatanggap ng AICS at the same time po makatanggap ng AKAP? Iba-iba, kumbaga, iba-ibang amount pero maaari sila makatanggap isang tao o isang individual o isang pamilya nitong mga benepisyong ito.
Sa aking pagkakaintindi, sa rules yung 4Ps at saka AICS, pwede silang makatanggap. Pero yung AKAP dapat hindi kasi nga ibang segment dapat yun eh. Yun yung may mga daw, itong sabi nila sa papel, yun daw yung mga taong mayroong mga trabaho, mga minimum wage earner, tapos dahil sa inflation, nagmahal ang mga bilihin, nahihirapan sa buhay. Eh, hindi ba lahat naman apektado doon? At saka, lalo na yung mahihirap, apektado din sila dahil sa inflation. So, meron namang internal rules din dyan na kahit yung AICS, no, Manong Ted at sa mga kababayan, kung nakatanggap ka kunyari ngayong buwan, kailangan magbilang ka ng, pagpalipas ka ng 3 buwan bago ka maging recipient or beneficiary muli. Ano ang dahilan doon? Para naman yung iba naman ang matulungan, para walang makamonopoliya sa benepisyo ng programa. Pwede ka makaulit pero hindi mo mamomonopolize kasi pagbibigyan ng tsansa naman na ikalat naman yung benepisyo. So, yun po yung mga rules diyan. Yung AICS at saka AKAP, theoretically, hindi pwedeng parehas ang beneficiary. Sa actual, hindi ko alam. Kasi nga, ang problema sa AKAP, outside of the Kulambo ang mga senador dyan. Wala kaming access sa AKAP. Kaya pinapaliwanag lang sa amin, pero hindi namin naiintindihan, hindi namin nakikita yan on the ground kasi hindi po kami nakaka-access sa AKAP fund na yan.
Yung pong listahan ng beneficiaries nito, yung AICS po tsaka AKAP, meron ho bang pagkakaiba sa pagkakaalam po ninyo ang pagpeprepara dito, yung identification ng dapat tumanggap sa sinasabi nga po nila na mga payout days, yung pagbibigay po ng cash assistance?
Yes. Oh, okay, pagdating sa AKAP, zero ang ano ko diyan, alam ko kasi hindi talaga pinapa-access sa senador yung AKAP na yan. Kaya nga napatanong din ako, ano bang programa yan at bakit para lang naka-reserve ata yan sa isang house ng Kongreso. So actually bawal yung mga ganyan eh, kasi hindi siya naging national project eh, kasi reserve lang pala sa isang grupo ng tao. Pero pagdating sa AICS, Kasi ano to, assistance to individuals in crisis situation, kailangan magpalista yung tao at sasabihin ano ang kanyang problema sa panahon na yon. Crisis situation. Ano yung crisis situation sa buhay niya sa panahon na yon na humingi siya ng AICS? Meron akong problema sa education expenses ko, meron akong problema na may namatayan kami, may papalibing ako, meron kaming problema sa gastusin sa hospital, sa kalusugan, or meron na kaming problema sa general problem lang sa kahirapan na hindi na namin kayang bilhin yung aming mga necessary, yung mga basic necessities para sa kailangan natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. So yun yun. Meron silang, kailangan i-identify nila ano ba yung crisis situation na bakit sila humihingi ngayon ng financial assistance sa gobyerno.
Opo. So, kung kayo po totally ay wala pong alam dito po sa paghahanda ng beneficiary po nitong AKAP, may alam ho ba kayo sa Cash and Rice Distribution o CARD program naman na ngayon po ay pinatutupad na? Ito rin po ay na sa pagsasaliksik po natin eh, sa ugnayan ng Kamara at ng DSWD.
Correct. Wala rin akong naririnig na card. Actually marami 'yun. Nabasa ko yung news report eh. Marami silang mga acronym, mga apat yata na programa 'yun eh. Wala kaming ako na lang, ayoko na lang isali yung mga kasama ko sa Senado. Basta personally, as a senator, never po na-mention yung mga card, AKAP program na programa na pwedeng matap ng isang senador or ng opisina ko. Yun na lang, i-limit ko na lang sa opisina ko. Never na-mention o na-offer yung AKAP or card at saka may dalawa pa nga ako nabasa na nalimutan ko na ano yung mga acronym na yun o pangalan ng programa. Nabasa ko lang sa news report, hindi walang government agency na officially nagbanggit niyan sa amin o sa akin.
Opo, saan kaya kinukuha ang pondo, ang pera para sa CARD?
Tatanungin natin yan, <laughs> Manong Ted, sa budget. Kasi ngayong November kami magbabalik sa session, budget season na po yan. Itatanong po natin lahat yung mga acronyms na yan. Paano, saan ang funding nito? Saan ang galing yung linya? Papatay sa 2024 budget, saan linya yan? Tapos nakalinya ba yan sa 2025 budget? O, pag sinagot nila hindi, nakalinya, tatanungin natin, nakalinya ba yan sa 2024 nung pinapag-usapan yung 2024? Kung ang sagot nila hindi, paano nasulat yan? O sa BICAM? O, paano nangyari sa BICAM yun? So yun lang. At paano, ang importante siguro tanong is, paano nalimita Na ang pwedeng mag-access sa programa ay members lamang ng isang house ng Congress. Yun ang tanong. Kasi dapat ang mga, dahil sa Equal Protection Clause natin, pag may national government program, lahat available yan. Dapat available sa lahat yan.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.